Lalagay kami ng ano dito, ng gagapangan ng sayote. Eh tignan nyo naman mga kapangil, oh. Ang sayote natin, oh. Yung pinaka-main na talbos eh pinatungtong ko na nga doon, oh. Kasi talagang yan, ito. Maganda tong ano, nasa side shoot niya mga kapangil na ano, na talbos. Mas makapal yung ano, yung baging niya kaysa dito sa main shoot niya. Ayun oh, yung main shoot napakapayat. Pumayat na nung lumabas tong mga side shoots niya. Mas, ganun din sa ano, kabila. Yan, tingnan niyo naman, napakahangin mga kapangil, oh. Yan. Hirap din yan. Hirap pagtanim yan mga kapangil, no. So ito siya. Ito sila. Ito ba lang yung main shoot? Hindi pa kasi nalabas yung mga side shoots niya mga kapangil. Meron lumalabas. Kaso nga lang konti pa mga kapangil. Konti pa lumalabas. Ganun din dito. Kasama natin si Kuya Jeff pa rin. Si Alod wala mga kapangil. Ginawa mo dito. Ayun. Ayan, ito siya. Yung isa dito, ewan ko kung anong nangyayari dito. Hindi siya maganda mga kapangil. Yan yung mga talbo, ay mga ano, mga ugat niya. Palabas, papakainin natin yan mamaya. Mga yan. Pakainin natin. Yan yung mga talbos niya, ay mga ugat niya, yan oh. Yan yan mga kapangil. Pakainin natin mamaya. So yon. Usual, ganun pa din mga kapangil ang panahon. Wala nagbabago. Nagbago lang ilang araw. Tapos tatanggalin namin to mga sanga dito mga kapangil. Tanggalin namin yan. Hirap na hirap yung mga tanim. Tignan nyo, oh. Sa lakas ng hangin mga kapangil. Basta tatanggalin namin dito, banda lang mga kapangil. Doon, ayos na doon. Ayan, kapote. Merienda muna tayo, Kijep. Merienda muna tayo. Siyempre, kape yan mga <laughs> kapangil, no? Magkakape tayo. Malamig dito sa amin. Hirap na hirap yung mga tanim, oh. Oh. Woohoo! Grabe. Lakas ng hangin. Yan, so ito yung uling natin mga kapangil na dinikdik namin nun. Dinikdik nila kasi hindi ako nagdikdik pala mga kapangil. Si Kuya Jeff tsaka si Adol lang nagdikdik.
Ayan, ito naman yung ano natin, rice hull natin na pa-decompose na. I-ano namin dito. I-mix namin dyan. Kasi ito, ano kami kasi mga kapangil, parang magsusubok kami. May mga langgam talaga. <laughs> Magsusubok kami. Ang gagawin namin, ito naman, rice hull lang na decompose na, tapos uling. Then, ito naman, ito yung tatlong klase to. Organic chicken manure, tapos uling, tapos ay uling lahat yan na mix na uling, tapos yung mga debris ng mga tawag nun, mga damo na nabulok. Hindi kasya kung ibukbok natin lahat na Kuya Jeff.
Hindi ah.
Hindi kasya, wala natin paglagyan dyan. So ganito ang ano namin yan. Eh di ibig sabihin pwedeng kumuha doon sa nag-ulingan no Kuya Jeff.
Pwede ah.
Yung mga ganito doon sa nag-uuling.
Ah, doon sa hindi nila kinukuha.
Mismong nag-uuling kinukuha kasi hindi na ibebenta tong ganito eh.
Oo, maliit na eh.
Maliliit na eh. Kukuha tayo kapag nag-init mga kapangil. Ayan. Ano na naman yung ginagawa nyo? <laughs> Uling na naman tiyak. Ano yan? Try lang namin mga kapangil. Kung hindi maganda, eh, hindi na namin gagawin sa susunod. Ayan mga kapangil. I-mix lang namin. Oy, may sisiw ka na pala. May sisiw ka na? May sisiw na siya. Oh, yun oh. Oh, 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 sisiw. That's sisiw. Hi, sisiw. Ayan. Dito. Ayan. Tapos mayroon pa sa ilalim doon. Yung magandang araw sa inyong lahat mga kapangil. As usual, maulan pa rin. Meron pa dito. Yan. Dalawa yung dito eh. Hi. Dalawa yan sabay. Hi. Kulang yung ano, lapagan nila. Kulang yung lapagan nila mga kapangil. So maglalagay tayo ng ano, ng foam. Foam nila. <laughs> Social. <laughs> Social mga kapangil, no?
May mga no, may mga ano tayo. Magsisilbing saan ba mga yan? Marami tayong ano, magiging binhi ng native chickens. Native chickens mga kapangil, no? Hindi ko na alam kung saan yung mga iba pang foam mga kapangil. Ito na lang, lagay natin itong damit ni Kakuks. Ayan, basahan na kasi ito. Dapat may ganito kayo. Para kasyang kasya. So yun, kukuha ako ng ano, ng pakain natin sa mga baka. Kasi talagang hirap-hirap sa pakain ngayon mga kapangil, yung mga baka. Yung kunin natin mga yan. Yan, mga kunin natin yung mga dahon ng ano, amuras. Tagain na lang natin para maitanim mga kapangil, no. Yon. Ito oh, merong nakapagpalusot ng mais mga kapangil, oh. Katabi natin, ito lang yung farm. Mais kasi mga kapangil, matibay din yan sa ulan. Gustong gusto niya din yung ulan mga kapangil.
Kaya medyo mas matibay sa ano, sa tubuan. Ito yung mga baka natin, talagang hirap na hirap na sila sa pagkain. Kaya ako sila pinagkukuha na makakain nila mga kapangil. Ayan sila, saan ba banda walang tubig. Halos tubig na kasi lahat mga kapangil. Try natin kung gusto nila dito. Ayan. Oh, come. Blue. Mulberry to oh. Mulberry to. Uy. Mulberry yan. Imported to. Yan. Gusto mo? Mulberry ayaw mo? Mulberry ayaw nila mga kapangil. Sana makita nila mamaya. Doon naman tayo sa ano, sa inahin, sa ina nila. Ina ng isang yan. Mga kapangil, ito yung troso natin. Oh. Troso. Naging biochar na mga kapangil. Kasi mukhang ano, sinunog yan. Mukhang nakatikim ng sunog. Natatawa si Tatang dito mga kapangil, no? Pinasyalan niya kahapon kasi itong mga tanim natin. Natatawa. <laughs> Kasi ang liliit pa daw ng mga patola natin ay bumubunga na. Ayan o, tignan niyo kasi. Asan ba yung naunang bunga <laughs> dyan? Ito yung bunga na una, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim mga kapangil, no? So bale sunod-sunod yung bunga. Eh ang liliit pa daw. Talagang natatawa siya. <laughs> Ako din natatawa mga kapangil sa kanya. Yan. Ito, ayan o, may bunga na dito. Yan. May bunga din doon mga kapangil, yung patola. At syempre yung sunod na node, yan, dahon. Meron din bunga. Yung sunod na naman, may bunga. May bunga na naman. Tingnan nyo gaano kalaki yung ano, node niya. Kahaba pala. Ang haba ba nga, mga kapangil. <laughs> So, ang gaganda. Ang gaganda ng mga dahon. Oh, yan. Paganda ng paganda. Pero yun, umpisa naman kasi ng ulan na naman mga kapangil. Kaya medyo hirap na naman silang lumaki. Kapag nainitan to kasi mga kapangil, talagang mas gaganda talaga yan. Lalo na yung mga bunga, talaga mabubuhay yan. Ito oh. Yan, isa. Yun ba yung una? Oo nga pala, yun yung una. Dalawa, tatlo, apat, lima. So bawat Bawat dahon mga kapangil, sa tinubuan ng nilabasan ng dahon mga kapangil, may lalabas din na bunga sa patola mga kapangil, no? Kaya yun yung karakteristik ng patola na ay bunga ng bunga. Basta may dahon, bubunga yan. Lalo-lalong ano, bubunga yan kapag yung batang-bata pa siya. Yung unang-unang magbunga, yung maliit pa. Yan, matibay sa bungahan yan mga kapangil. Tignan natin yung ano, malaki dito. Yung malaki dito. Ito. Malaki na. So yan. Ito, bunga isa. Ito yung unang bunga. Yan, isa. Wala yata dito ah. Ayun, meron. Yun. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Susunod-sunod yung bunga na yan mga kapangil, no? Basta patola. Malupit bumunga yan mga kapangil. Ewan ko kung ano, hindi ko pa na pag-compare, na pag-differ kasi yung ano, yung pagkakaiba at pagkakapareho ng ampalaya sa pamumunga at ng patola mga kapangil. So may ampalaya naman tayo doon. So may di-differentiate natin kung ano yung pagkakaiba at pagkakaiba nila at pagkakaparehos mga kapangil. Wala si Kuya Jeff mga kapangil, <laughs> absent siya, at si Alod ay syempre Miyerkules ngayon, ay wala. Sabado, Linggo, matik yan meron. Pero minsan wala sa linggo. Ayan, so ano nga pa nga ba, talagang ano, sinusubukan tayo ng ano, panahon. Pero ayos lang yan mga kapangil, at least nakakapagpabunga tayo at nakakapag patubo tayo mga kapangil, no. Ayos lang yan. So supposed to be maggagawa kami ni Kuya Jeff dun sa ating tatamnan ng pakwan ngayon. So wala siya. So ang gagawin ko na lang muna dito sa mga patola. Yung itutuloy ko tong ginagawa ko na to. Tapos itutuloy ko din yung dun sa may pipino mga kapangil para ma-support natin yung mga ugat. Okay, standby lang kayo mga kapangil. Yon mga kapangil, sobrang hirap na hirap yung pipino. Nangangamatay yung iba. Pero isang variety lang naman yung ganun mga kapangil. Dun sa kabila banda ron. Magaganda dito sa variety na to. Kasi tatlong variety to mga kapangil. Yung dito, Curie, tapos doon Mega C, tapos doon Ambassador mga kapangil. So ang pinakamaganda doon banda. Hirap na hirap. So ayun, itatry na natin tong organic na ano natin, fertilizer natin na binuro ko mga kapangil, no. Yan. So may mga puti-puti na doon na signs of microbes yan mga kapangil. I-ano ko lang.
Haluin lang natin. Wala yung panghalo ko ah. Saan na kaya napunta yun? Yun, organic, organic mga kapangil. So naninilaw sila mga kapangil. Kapag chemical ang kailangan dyan, siguradong nitrogen, urea tayo mga kapangil. Pag sinalpakan mo yan, matik yan. Magbeberde na yan mga kapangil. Pero dahil nagpa-practice tayo sa organic na mga fertilizer, i-try muna natin to. I-try muna natin to mga kapangil, no? Try muna natin kung maganda nga. Yan, dilute lang natin dito. May mga okra-okra pa mga kapangil, oh. <laughs> May mga okra. Tanggal. May amoy ito kasi mga kapangil, no? Yan. Pero hindi naman gaano. Iba na yung kulay mga kapangil. Yan, so ito-try natin idilig. Makita nyo mamaya yung ano, itsura ng mga pipino. Hirap, pero doon banda, grabe, napakaganda naman. Dito lang. So, ang key point natin doon, nasa pagtag-ulan, nasa variety mga kapangil, no? Kasi pare-parehas naman sila ng approach sa pagtatanim na ginawa namin, ginawa ko mga kapangil. So, siguro sa variety yung nagkatalo, no? So, lagyan lang natin, idilig lang natin. Sarap. Up, come on, come on. So, dahil ano, organic yan mga kapangil, linagyan din natin ng organic na ano, ay ng soil conditioner mga kapangil. Siyempre, organic din yan. Mukhang napadami yung nailagay ko. Yan. Dito muna tayo sa ano, sa mahinang variety ng ano, pipino bago tayo dun sa malakas na variety, magandang variety, yung hindi na ano sa ulan. Ito yung mahina. Mahina yan mga kapangil, no? Ayan.
Tingnan natin kung gaano ka-effective itong <laughs> mga ginagawa natin. Okay. Okay naman, pero maganda naman mga dahon dito. Pero nga lang sabi ko mas maganda doon sa kabila. Yung isang variety. Ito yung ano, maliliit, papayat na variety ng pipino to. Pero may ano yan man, yung mga dahon, ganyan naman yung mga dahon, ayos naman. Pero mahirap lumaki. No, natamaan yung dahon. Ay! Hindi sana dalawa no. Dalawa na yung nilagyan ko. Dalawang lakad na. Dalawang plat na para hindi na tayo pabalik-balik ano. Yun. Organic pa rin mga kapangil. Try natin, organic pa rin. Try lang, try lang. Sana gumana. Sana gumana sila mga kapangil. <laughs> Naninilaw eh. Pero pag ano, gusto nyo paring mag synthetic mga kapangil, urea lang katapat niyan. Magbeberde na yan. Maniwala kayo, try nyo mga kapangil. Urea lang. Pero hindi muna sa akin kasi nag-aaral tayo. Ano? Yan. Yan yung mga Chinese cabbage. Yan. Papa-recover muna natin mga kapangil bago natin din sila diligan. Baka hindi pa nakapagpwesto ng maigi yung mga ugat. Okay.
Yon, tapos ko na yung unang balde ng pagdidilig ng ano, ng organic fertilizer na ginawa natin. At ito yung sinasabi ko mga kapangil na bukod tanging mas maganda <laughs> kaysa dun yung mga variety yon. Ito siya. Ito sila. Ayan. Eh parehas naman. Parehas naman mga kapangil ng approach ng pagtanim namin. Parehas din, hindi pa ito nakatikim ng ano, ng abono. Hindi pa. Kahit isa mga kapangil, wala pang abono yan. Organic man na abono or synthetic na abono, hindi pa yan nakatikim mga kapangil. Pero ayan oh, tignan nyo naman. Magaganda yung tubo mga <laughs> kapangil. Magaganda yung dahon. Yan. Pero naninilaw pa rin. Kapag ako gagamit ng synthetic dyan, gusto kong paberdehin yan mga kapangil. Sasalpakan ko na yan ng ano, ng nitrogen base, nitrogen rich na synthetic na fertilizer para maging berde yan. Agad-agad mga kapangil. Isang araw lang, dalawang araw lang, tatlong araw lang, berdeng berde na yan mga kapangil. Pero since, yun nga sinasabi ko, yan oh, may mga insekto. Yun nga sinasabi ko mga kapangil, ano yan, nag-aaral nga tayo, di ba? So, yan, itatry muna natin yung mga ginagawa nating mga fertilizer. Okay. Para naman, ano, makita natin yung result. Kung may result ba. <laughs> Kung may result ba. Yan o mga kapangil. Yan. Purong organic lang yan. Natural na given na talaga sa ano yan mga kapangil, sa mga tanim yan. Kapag hindi na kakatikim ng araw, talagang naninilaw mga kapangil. Yan. So yan yung disadvantage kapag talagang ano, walang sikat ng araw dito sa lugar. So yan siya. Okay, yun mga kapangil. Pinakita ko lang kasi parehas talaga eh ng pagtanim namin eh. Yung process ng pagtanim namin parehas na parehas. And tataka lang ako kung bakit mas maganda rito, mas hindi maganda doon. Pero at least alam natin yung isang ano doon, yung variety ng ano, ng tanim, mas matibay ito sa ulan. Yan. At yan no, nag-transplant na din pala ako kung makikita nyo mga kapangil. Ito, repolyo. Kahapon lang yan. Ito, cauliflower.
Ito, cauliflower mga kapangil. Ito, broccoli. Ayan. Kahapon lang yan. Ito naman nung nakaraan. Ito, cauliflower. Ay, oh, cauliflower to mga kapangil. Ito naman, broccoli. Ah, hindi. <laughs> Para magkakaparehas kasi. Ito yung repolyo. Ito naman yung broccoli mga kapangil. So, tatlong variety na gusto na parang na-inlove ako itanim. Yung broccoli, cauliflower, tsaka repolyo. Ang ganda kasi tignan mga kapangil, parang art, para silang art na tanim. So yun, tsaka may tinesting din ako dito mga kapangil. Di ba nga nasabi ko sa inyo, sa gulayan tayo mapo-focus sa ano, sa no-till farming, yung hindi papatraktor mga kapangil. Pwede lang yung ano, pwede lang yung maliliit na traktor gaya ng ginagamit natin. Tapos pwede lang yung ano, yung ararong kalabaw, pwede lang yun naman na gamitin natin dito. Pero ito ginawa ko dito pala. Pala siya mga kapangil. Yun, namatay yung ano, yung bulate, sayang. Yan, ito. Ano to, dinadaanan namin to mga kapangil, napakatigas nito. Dinadaanan namin to. Dito nagdadaan yung multicab natin noon, taka mga kulong-kulong, mga motor. Pero kasi andun yung kubo dati, ngayon andun na yung kubo. Pero hindi nga kubo mga kapangil, parang istakan lang ng ano, <laughs> gamit. Hindi masasabing kubo. So ayan, ito, pinipractice ko dito. Ito ay ano to, broccoli yan. Ay papagilidan natin to mga kapangil. No, kasi trinay ko dito sa matigas na parte. Talagang siksik na siksik yan mga kapangil. Sa ano, sa daan. Dinadaan talaga yan. Kaya diyan ko linagay para makita natin kung yung no-till farming ba ay akma dito sa lugar, sa lupa, tsaka sa klima, tsaka sa tanim mga kapangil, no. So ayun. Okay, dilig lang ulit mga kapangil, na-update ko lang kayo, no.